Hi. Shout out, sir. Channel.
Shout out Kel Magayawa, pakipalo.
Palokel Magayawa.
Salamat.
Thank you. Hi, sir.
P L, bawal manigarilyo dyan. Sa Davao, baka mahuli kayo. Ayan, oh, dito tayo sa baba.
Tagalog. Channel, sir.
Sinabi ko na kanina, ibang bansang loyal eh.
Oh, pambansang loyal. Galit sa Sir Charlang.
Ayan.
<laughs> Nakukulitan yan sa akin.
Nindot imong live the P L kay uh,
<laughs> Ang makulit niyang ano, makulit na vlogger. <laughs> Ito taga Masbate ito, guys.
Hello, ma'am.
<laughs> Ito, oh, Masbate guys, pa shout out.
Taga Masbate. Uh, Tropang Bisaya, mga kaibigan, don't forget to subscribe. Supportahan po natin.
Ayun. Ah, Tropang Bisaya.
Eh, andito kami sa Davao to support, no? Para makita, ipakita sa inyo ang kagandahan po dito sa Davao.
Oh, yeah.
Talagang, alam niyo dito sa Davao, disiplinado mga tao, malinis ang paligid.
Yes, that's true.
Dahil yan sa pamumuno ng mga Duterte.
Yes, tropang tropang Bisaya, guys.
Bisaya po.
Don't forget Tropang Bisaya.
Thank you, ma'am. Yeah.
Ayan, nandito din. Ito Tagalog to eh.
Talagang uh, mag-aano tayo.
Yan, Tagalog yan.
Mag-aano tayo dito, yung lalo tayong tatanda kaagad.
Ano nga
Mabilis tayong tatanda.
ano nga yun, sir?
Ano po yon?
Yung channel natin?
Ah, V M R Channel.
Oh, V M R channel, guys. Don't forget, guys. V M R channel. Yes. Thank you.
Sa YouTube.
YouTube yun, guys. YouTube. Sige, guys. Nandito sila sa Davao. Naglibot, nag-ikot-ikot. Kumbaga, nag-ikot sila, guys. So, don't forget to subscribe. Roroy T V. Inaantok na. <laughs>